Actually, ng graduation pa to ni Zoe binigay sa akin. Kaya lang, nung nakita kong ino-open ng mga katabi kong parents yung mga letter na bigay ng anak nila, nagluluhaan sila. Sabi ko, oh my God, ayoko na gano'n na sa public place. Umiiyak kasi nga, sobrang babaw ng luha ko, guys. And yung mga tiri-tiri eyed nila, hindi ako ganun umiyak talaga. <laughs> Ganun ako umiyak, kaya hindi kaya. So, pinalipas ko muna yung mga araw. Ngayon natin to babasahin. Dearest Ate Charo. <laughs> Ganun ang peg natin ngayon. Charo Santos ang dating. Okay. So, to Odille Kathrina, in fairness to the world, tamang spelling. So, basahin na natin. Huy! Hindi ako makapaniwala. Ang daming sulat ng anak ko. Okay. Hmm. Dear Mommy, thank you po sa lahat ng ginagawa mo para sa akin. Thank you dahil napakalaki mo po ako ng maayos. Sorry po dahil minsan sobrang kulit at pasaway po ako and ang tagal kong sumunod minsan sa inyo ni Daddy. <laughs> Nakaka-guilty po minsan na sa iba ko pa maririnig na sobrang cool and mabait yung